Sige. Hello mga idol, good morning. Dito tayo ngayon sa farm natin ng niyog. So ito yung mga ano, yung mga hybrid natin. O baka nagtataka kayo, hindi lang manok ang may hybrid. Mayroon din niyog. Yan. Malapit na natin ito i-transfer, i-transfer sa potting bag. So ito yung gagamitin natin mga idol. Ito yung gagamitin natin na pataba. Pataba dyan sa niyog. Cocopet. Ito yung tinatawag nilang cocopet, yung dinurog na ano. Dinurog siya na bunot, giniling. So, mainam po yung pampataba sa mga tanim, garden, hindi lang sa niyog, sa mga gulay, mahilig sa gulayan dyan. Ito yung ginagamit namin. So, maraming sako na nagsobra. Tabi natin. Ayan. So, ngayon, ipapay lang natin na maayos para maganda. Uy, mga sako natin is marupok na mga idol. Punit-punit na. Yan. Yan yan. So, dito tayo sa ano. Ito yung lupa na gagamit natin, haluan ng ano. Yan, yung nakatambak na yan. Yan ang ihalo natin doon sa compost. Ihalo natin yan yung sa compost, yung nakatambak. So, so igigiling lang natin yan para ano, para suabe. So, huwag niyo kalimutan mag ano, kung nagustuhan yung video natin, huwag niyo kalimutan mag-like, mag-follow, yung hindi pa naka-follow, pa-follow naman mga idol. For support lang. Yan. So, oh. Susunod, susunod ka nito, pasok ako dito. Yan. Ayan yung mga nyog natin. Oh. Yan. Shoutout mga idol. Ito. Malalaki na. Pwede na siya i-transfer sa ta tamang taniman. Yan. Sunod ka lang. Oh. Hindi lang, may cameraman tayo mga idol. Oh, <laughs> ganda. Ang lulusog ng mga nyog natin. So, tinicheck natin yan siya kahit ganito nakataas, tinicheck natin kung may sakit o wala. So, sa ngayon, nasa tamang kalusugan naman sila. Malulusog yung mga nyog natin. Kasi hindi natin maiwasan may mga insekto na dumadapo. So, alaga din ito siya sa spray.
Ni-sprayan natin to. Ayan. So susunod, pakita ko sa inyo kung paano mag-spray. Ayan. Oh, malalaki na yung iba. Ito yung mga bagong dating natin na niyog. Hybrid. Ito yung palatandaan na hybrid. So ipapile pa yan katulad doon sa kabila. Yun. Pile yan. Meron pa doon sa kabila. Ito. Yan. Magdamo. So, ngayon, trabaho natin, magdamo tayo.
Sama natin yan. Sama natin yan.
Kailangan kasi ito, pag ganito, ganito sa kalinis. Yan, ganyan. Ganyan sa kalinis. Kasi marami tumutubo sa ibabaw na ano, na ganito, yung green. So, kailangan to, yung ganito, kailangan tanggalin para sulo niya. Kasi kung dito tinanggal yung damo, yung sustansya na mapupunta dapat sa niyog, higupin na siya ng damo. Ito. Ito nang higop sa kanya. Kaya dapat natin tanggalin para malinis. Ayan. Bunutin natin ito mga idol. Kaya sa mga mahilig sa farm dyan, shout out sa inyo lahat. Mahilig sa agriculture. So ito yung trabaho natin. So yun lang mga idol. Thank you. Thank you for watching.